Hi Chusies! Curious ka ba kung ano ang amoy ng ating instant whitening lotion? So ito po yung tanong ni Ma'am Maine. Actually, ang amoy po ng ating instant whitening lotion ay kaamoy ng ating IBB, amoy berry. Kumbaga pa kung familiar kayo sa candy na Monami, ganun po ang amoy niya. Tapos papakita ko po sa inyo, i-open natin to. Ah! Ray, palista Ray. Palista natin to. Uy, palista ha, care of Miss Chai. <laughs> Kumuha ako ng stock ng lotion. So, ganito po siya pag i-apply natin. Ayan. So, ayan po siya. Mag-aano na yun siya, parang serum-like na siya pag nainitan na siya ng body heat. Ayan siya, oh. Super nice. Yan. Oh. So, ito yung may lotion, ito yung wala. Ayan, di ba ang ganda? Tingnan, paano natin sa Morena? Meron pa to. Dito ka, ate. Tarang, siya karang, siya karang. Saka, saka. Saka, lotion ng saka. Hindi ko lang po ipakita ang kamay ng bata kasi ay, ang itsura ng bata kasi bawal. So, ito po siya. Lagyan natin na. Hindi to magwa-white cast kahit morena. Yan. Tapos mabalbon pa to siya, ha. Oh, ayan. Hindi siya nag-white cast. Oh, 'di ba? I-ano natin, i-compare mo. Ganito ka, be. Oh, ganito ka, be. Ipakita mo yung isa. Yan, pakita mo yung isang ano mo. Yan, ganun ka. Oh, 'di ba? Oh, pakita na yung itsura mo. Hi! <laughs> Oh, tignan nyo. May instant whitening dito, tsaka dito wala. Oh, 'di ba? Sabi sa inyo eh. Oh, sige na, thank you. <laughs>